Hala!
ええええええ
Ate Wina! Hapon po. Ay, Papa Max. Ha? Ah, nandito. Ah, pasok ka muna, Papa Max. Pasok ka muna po. Nandito sa kwarto. Ah, hindi, nagtitrip lang ako. Nagtitrip lang po ako. Wait lang, Papa. Tawagin ko muna si Papa. Wait lang. Ah, la, la. Hala!
ええええええ
Eh! Hala ba yan? Ate Wina! Ate Wina! Ate!
Oh.
Anak mo, tingnan mo naman ting ginagawa kay Papa.
Hala ka po niya yung mask ko. Ano ginawa mo?
Ano yan?
Ano ginawa sa daddy mo? Hala, ang dami
Lalo,
Mm!
sticker.
lalo dumami.
Ingat naman nak eh.
Pinagtripan mo na naman yung daddy mo, ha?
Mm.
Papa, nandito pala si Papa Mac.
Anong ginawa? Nak! Anong ginawa mo kay daddy?
Hello.
Ang dami sticker.
Pinuno niya?
Oo, oh, tignan mo, pati siya meron sticker.
Nak! Ba't mo inano yung sticker, nak?
Ang dami yan ah.
Hala.
Nak no, puta pati sa tenga ko, nak. Ba't ganyan ka, anak, talaga?
Gago ka.
Pag di ka nababantayan, anak.
Hala. <laughs> Oh, lalagyan ka pa daw niya, oh.
Nak. Oh. Saan?
Grabing trip ah.
Lalagyan mo pa ako. Ba't nilagyan mo ako na nilagyan, anak? Oh. Saan mo na naman ilalagay yan? Naku po, Diyos ko po, anak.
<laughs> Lalo dumadami.
Sino yan dyan, Leng?
Si Baba Mac.
Si Papa Mac.
Anak naman, ano yan?
Lalagyan ka pa raw daw niya ulit, oh.
Naku po, Diyos ko, anak. <laughs> Ginawa mo akong ano.
Lalo dumami.
Ay, pasaway ka ah. Tanginan tao ka. Nak, paano ko tatanggalin to isa-isa, nak?
Ang
<laughs>
Dami.
dami, oh.
Walang iya ka talaga.
Oh, lalagyan ka pa daw niya.
Hindi mo man lang tinabi yung sticker.
Naligo ako.
Hindi mo man lang tinabi. Dapat tinatabi mo yung mga pa.
Para ka na si Rin.
Sino
Si
Pinapatulog mo yan, di ba?
Sino
Ikaw yung
Papa Mac.
nandyan?
nakatulog.
Pa!
Nandito. Eh.
Yo, what's up, kuya?
Oh, ano yan?
Hello.
Sa mukha mo. Ang dami niya na.
<laughs> Dati pulbo.
Wala.
Ngayon sticker. Kamusta si kasama mo?
Wala ko lang. Kala alis tayo.
Eh, mamaya, eh, <laughs> eh, inano ko ng bata eh.
Ang ginagawa mo?
Mapatanggal muna ako.
Lakas tama nito.
Ikaw, ah! Salbahe ang anak ko na yan. Tignan mo. Ikaw nga. Nag-live live yan? Vlog.
Video, nagtitrip lang ako.
<laughs> Ayan. Ay! Ikaw, salbahe. Ikaw, ha? Bakit ganyan ikaw? Ay! Grabe ka naman, boy.
Tignan mo, pati siya meron eh. Di ba pinapatulog mo yan?
Ah?
Pinatulog ko sa'yo. Ba't ikaw nakatulog?
<laughs> Ako mag-iglip eh. Grabe ka naman, boy.
Ano gusto mo? Ha? Bakit mo kasi kinagago? Tangina, ginawa mo sa akin, anak? Bakit ganyan?
Pinuno ka na sticker.
Bakit ganyan ka, anak, pag natutulog ang daddy? Kiss mo nga, daddy.
Kiss daw, kiss.
Kiss mo. Kiss mo, daddy.
Kiss daw.
Bakit ganyan mo winawalang hiya mo si daddy? Winawalang hiya mo si... Mac, wait lang, Mac, ha? Saglit lang, kuys. Nak, grabe ka naman, nak.
Naliligo ako eh. Pina, pinatu, pinapapatulog ko sa'yo yan eh.
Ba't ginaganyan mo naman si daddy, nak?
Ikaw nakatulog.
Ginawa mo akong isda, nak, oh. Puro kaliskis, nak.
<laughs> Eh siya rin oh, meron oh.
<laughs> Nak, anong ginagawa mo na kay daddy? Nak, oh. Tingnan mo ginawa ko kay daddy. <laughs> Nak! Ay! Ah, bad yan, ah!
Earth!
Allah!
Earth! Earth!
No.
Earth!
<laughs> Tiyang inang buhay to.
<laughs> Paano tatanggalin yan? Daming kalat niyan.
Nak, ba't ganyan ginawa mo kay daddy? Ikaw naman kasi hindi mo man lang tinatabi yung mga ano.
Uy, naligo ako. Ay, malay ko bang may sticker dyan?
Oo, tayo, oo, wag na tayo mag-away. Nasa harap ng bata. Sa susunod, tawag dito kapag ano, tatabi mo rin.
Nakatabi yan. Alam mo naman, marunong mangalkal yan.
Eh, paano pala pag puro kutsilyo ang nakakalat dyan, pinagsasaks, pinagsasaksak mo sa inyo.
Di masaksak ka. <laughs>
Ay, tuwan-tuwa ang pukong ina.
Hindi saksak ka, puro dugo.
Siguro nilagay mo yan habang natutulog ako, pinalaro mo sa kanya yan, no?
<laughs> Hindi oh.
Oo.
Naliligo ka. Nak!
Nak, saan mo kinuha yan? Saan mo kinuha? Makinig ka, tinatanong ka ni Daddy, saan mo kinuha to? Sino nagbigay sa'yo niyan? Sino? Oo. Balik na lang ako. Oo, saglit lang. Sino nagbigay sa'yo nito?
Ah.
Sino? Ah, doon mo kinuha? Doon mo kinuha?
Oo, dun daw.
Sagot, opo.
Papa.
Ano yan? Ba't ganun, wag ganun, bad yan na ka. Ah, una pulbo. Ngayon, ganito na nak ha. Ano sa susunod na?
Sunod kutsilyo na.
Kutsilyo na.
Kutsilyo na.
<laughs> Ano yun? Diyan sila Papa Mac. Ano ba yan? Video? Nagbi-video ba kayo?
Oo, nagde-daily vlog kami.
Ikaw ha, bad yan ah. Bad. Sabi mo, bad yan ah.
Opo.
Opo. Oh. Nak, laruan lang yan, nak. Hindi laruan si Daddy ha. Pag natutulog si Daddy, pinagtitripan mo.
<laughs>
Nyeta. <laughs>